Marami ang nakakakilala sa kanya bilang ang manager ni Elias J T V, isang matapang, prangka at diretsahang babae na handang humarap sa kamera upang depensahan ang kanyang alaga. Pero sa likod ng mga trending na press con at legal na pahayag, may mas malalim na pagkatao si Beverly Labadlabad na hindi pa alam ng nakararami. Sa totoo lang, hindi lang siya manager. Isa siyang businesswoman, isa ring leader sa komunidad at higit sa lahat, isang taong may malalim na hangarin na tumulong sa kapwa. Si Miss Beverly, o mas kilala ng ilan bilang Baby Labadlabad, ay taga-Misok, Sindangan, Zamboanga del Norte. Isa siyang babae na hindi natatakot sumuong sa larangan ng politika, negosyo at serbisyo publiko. Sa kanyang LinkedIn profile, makikita ang lawak ng kanyang karanasan. May-ari siya ng ilang negosyo tulad ng Belichan Aesthetic and Wellness Clinic, B P L Manpower Resources Agency at J and B Minimart. Isa rin siya sa nagpapatakbo ng isang diving resort, Palm Rice Cay Diving Resort. Hindi basta-basta ang mga ito. Ang mga negosyong ito ay patunay ng kanyang kakayahan bilang negosyante at leader. Pero hindi lang negosyo ang kanyang tinutukan. Sa larangan ng edukasyon, siya ay kasalukuyang nag-aaral ng Political Science at Philippine Advent College na nagpapakita ng kanyang patuloy na pag-aaral at paghahanda para sa mas malawak na serbisyo. At hindi pa rito nagtatapos ang kanyang kwento. Sa Zamboanga del Norte, namamayagpag ang kanyang pangalan sa politika matapos niyang ipahayag ang kanyang pagtakbo bilang board member sa Segundo Distrito. Sa kanyang mga panayam, binigyang diin niya ang kakulangan ng representasyon ng probinsya, lalo na sa mga liblib na barangay. Nakita raw niya mismo kung gaano ka-limited ang proyekto ng gobyerno sa ilang lugar, mga barangay na walang ilaw, walang tulay at kulang sa kabuhayan. Sa kanyang mga paglibot sa one hundred ninety-six na barangay, isinusulat at isinusuri niya isa-isa ang mga kailangan ng tao mula sa infrastruktura hanggang sa simpleng upuang pang-eskwelahan. Sa kabila ng politika, hindi raw siya nagpapadala sa alinmang kulay. Sabi nga niya, misyon ko, tunay na serbisyo. Maraming barangay ang kanyang tinulungan, naghahatid ng office tables, upuan at mga cabinet. Kahit pa may mga lugar na tumanggi sa tulong dahil sa pagkakaiba ng partido. Para kay Beverly, hindi hadlang ang politika sa tunay na serbisyo. Isa pa sa layunin niya ay ang pagdadala ng investments sa Segundo Distrito.
Plano niyang magtayo ng plasticware factory sa Dipolog upang magkaroon ng mas maraming trabaho ang mga tao at hindi na kailangang mangibang bansa o lumuwas pa ng Maynila. Mula sa pagiging cashier at accounting staff, ngayon ay isa siyang negosyante, aktibong leader at isang tinig sa politika. Malayo na ang kanyang narating at sa dami ng kanyang ginagawa, malinaw ang kanyang misyon. Hindi para sumikat, kundi para mag-iwan ng totoong pagbabago.